Okay, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Kumusta na po kayo? Eh, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, medyo nakapag ano tayo ng pag-vlog, medyo hindi tayo nakapag-focus sa pag-vlog kasi napakarami tayo ng ginagawa. Alam niyo naman, may pasok na, kaya medyo nakapaglaylo tayo. Pero ngayon, okay lang. Ay gagawin, mag, uh, i-continue natin ang simula natin. Maraming mga nag-comment doon sa mga vlog po natin na talagang mga negative. Na po, iwan ko bakit ang mga Pilipino po ganun. Kung ano-ano ang binibintang sa Iglesia Ni Cristo, kung ano, kung ano ang binibintang sa ka Felix Manalo, na kesyo rapist daw. Iwan ko ba kung bakit ganun. Wala namang napatunayan, di ba? Kasi rape is a heinous crime, di ba? Kung talagang nagawa yun ng kapatid, ba't hindi nakulong? Di ba? Kung nagawa yun ng kapatid, ba't hindi naparusahan? Kaya medyo wala nang magawa talaga ang iba, kundi ang manira ng kapwa nila Filipino. Nakakalungkot lang dahil kapwa nila Filipino, sinisiraan po nila. Di ko lang alam kung inggit o ewan ko lang kung bakit. Baka nga inggit. Alam niyo mga mahal na kababayan, ang maipapayo ko lang, ang inggit ay hindi dapat pinang-aaraw-araw yan. Dahil masama yan sa Biblia. Huwag kang, dapat huwag kang, huwag mamayani sa puso mo ang inggit. Alam niyo kung bakit? Ang Diyos kasi ng inggit, walang iba kundi, sino pa ba? Si Satanas. Diba? Kaya kung inggit ang mamayani sa puso mo, isa lang ang ibig sabihin nun, kampon ka ng dyablo. Totoo. Kampon ka ng dyablo pag ganun. Kasi kung wala ka naman lang magawa sa buhay, wala ka naman lang ma masabi na mabuti sa kapwa mo, ika nga sa kasabihan, mas maganda pa ang tumahimik kay sa magbitaw ka ng mga salita na wala namang kasiguraduhan. Ika nga, the more you talk, the more mistakes you will commit. Less talks, less mistakes. Ganun lang naman eh. Less talk, less mistakes, di ba? Kaya mas maganda pa talaga na huwag ka na lang mag-comment ng Medyo may bigat. Mabigat sa kalooban, di ba? May paratang sa kapwa mo na wala naman, hindi naman totoo, di ba? Yun ang nakakalungkot. Kasi sa halip na uh, purihin mo, i-appreciate mo ang nagawa ng iglesia sa kapwa nila, pilit mong sinisiraan. Sana all na lang, di ba? Sana all sinisiraan. Hindi naman dapat. Bakit mo sisiraan? Ewan ko lang sa iba, bakit ganun eh. Issue more on sales talking daw, nagpaparami ng miyembro. Bakit nga ba dumadami? Alam niyo mga mahal na kababayan, sa Biblia, ang nakalagay kasi sa Biblia, idinaragdag ng Diyos araw-araw ang maliligtas sa iglesia. Yun po mga mahal na kababayan ang nakalagay sa Biblia. Araw-araw idinira, idinaragdag ng Diyos sa iglesia ang maliligtas. Kaya wala po kayong magagawa kung araw-araw dumarami ang miyembro ng Iglesia ni Cristo na galing sa ibang relihiyon dahil nakalagay po yan sa Biblia. At yan po ay talagang salita ng Diyos. Hindi mo po mapapasubalian ang salita ng Diyos. Kailanman, hindi mo mapipigil yan. Ika nga, sabi nga sa Biblia, sabi mismo ng Diyos, ako ang gagawa, sino ang pipigil? Kaya yung mga paninira sa Iglesia ni Cristo, wala na, hindi na yan pinapansin ng pamamahala, hindi na yan pinapansin ng mga kapatid. Kahit ano pang sabihin nila, kahit ano pang paninirang gawin nila, whatever, bad words, ano man. Ano man ang sabihin nila sa Iglesia ni Cristo, hindi yan, hindi pinaniniwalaan ng Iglesia ni Cristo yan. Hindi pinaniniwalaan. At wala nang naniniwala dyan, alam niyo kung bakit. Dahil isipin niyo, pati yung mga highest officials, mga ambassadors ng iba't ibang bansa, mga presidents ng iba't ibang bansa. Kapag pumupunta dito yan sa Pilipinas, alam niyo kung sa kanino nagko-courtesy call? Hindi ba yan pupunta kung saan-saan? Pupunta muna yan sa tanggapan pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Nagko-courtesy call sila, nagpapakita sila ng pagkilala at paggalang sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Kaya ay good luck na lang sa mga naninira na mga Filipino kababayan natin sa Iglesia ni Cristo. Basta kami, kahit anong mangyari, patuloy kami sa paglilingkod, hindi kayo namin papatulan.
Kasi ano magagawa natin kung papatulan kayo? Mag-aaway-away lang kung gano'n ang mga Pilipino. Tigilan na natin ang pag-aaway-away. Walang maga- walang magagawa yan sa tao eh. Tapos yung pagiging close-minded mo, walang naitutulong yan. Ako, kung naging close-minded lang ako, hindi ako natawag sa Iglesia Ni Cristo. Oo, totoo yan. Frankly speaking, kung naging close-minded ako, hindi ako nagsuri, hindi ako nakinig, hindi ako natawag sa Iglesia Ni Cristo. Maihahalin tulad yan sa isang pagkain na nakita mo yung pagkain, pagkita mo, nagsabi ka agad, ah, hindi yan masarap. Hindi yan masarap. Ang tanong, natikman mo na ba? Ganun lang yun eh. Hindi mo pa nga natitikman, nag-conclude ka na. Di ba? Agad ka nang nagsabing hindi masarap yan. Tikman mo muna. Kaya subukan nyo munang makinig sa aral ng Iglesia Ni Cristo, makinig sa turo, makinig sa Biblia, ha? Sa Biblia. Huwag sa kung kani-kanino. Kung ang itinuturo ng manggagawa, ministro ng Iglesia Ni Cristo ay hindi nakasulat sa Biblia, huwag niyong pakinggan. Pero kapag binabasa lang naman sa Biblia, ay, kagaya ko, dati hindi ako naniniwala sa mga, sa totoo nga, manguusig ako dati eh. Manguusig talaga, number one na manguusig. Nakikipagdebate pa tayo. Pero nung time na nakipagdebate ako, nakinig ako sa kanila, inopen ko yung, yung utak ko, ah, inopen ko. Naging open-minded ako, sinuri ko, inanalyze ko eh. In-internalize ko pa. Di ba? Tiningnan ko, inanalyze ko, pinag-aralan ko, pinagmasdan ko sila. Maging yung pagsamba. Yung kaayusan sa pagsamba, sa pananamit, yung solemne ng pagsamba ng Iglesia Ni Cristo, ibang-iba yan sa ibang relihiyon. Sa ibang relihiyon, halo ang babae at lalaki. May kasama pa diyang tomboy, bakla, L G B T Q at kung ano-ano pa. Halo-halo sila. Para bagang sinasabi nating heterogeneous mixture. Pero sa Iglesia Ni Cristo, hindi po ganun. Iba ang upuan ng lalaki, iba ang upuan ng babae. At kapag ka nagtuturo na ang manggagawa ang ministro sa iglesia, mapapanganga ka na lang. Mapapawaw ka dahil bawat tanong ang magpapaliwanag at sasagot sa iyo, Biblia. Ganun po sa Iglesia Ni Cristo. Kapag ka nagtanong, ang sasagot, Biblia. Hindi ang tao, ha? Hindi ang manggagawa, hindi rin ang ministro na nagtuturo. Hindi. Ang sasagot sa lahat ng katanungan mo, Biblia. Yan ang tunay na mangangaral. Walang ibang ipinapangaral kundi yung nakasulat sa Biblia. Hindi katulad ng ibang mangangaral, ha. Ah, pasintabi lang po sa hindi po kanib sa Iglesia Ni Cristo. Kasi marami na po tayong uh, sinalihan, napuntahan, nasuri na relihiyon, na kapag ka nagtuturo sila, pasintabi lang po, hindi ko po ibig nasaktan po kayo, ano. Ito ay is just only my observation. My observation, at the same time, siyempre, hindi maiiwasan na we need to compare. We need to compare Iglesia Ni Cristo from other religions na, na, na ano natin, uh, nasuri din natin. So, yung ibang pastors, yung mga pari, yung ibang mga uh, nagtuturo, ano, kapag ka nagbabasa yan ng talata ng Biblia, after reading a particular verse, ini-expound nila. Pinapalawak nila, pinapaliwanag nila in their own words. So, what will happen kung ganun po ang mangangaral? Kanya-kanyang ideya, kanya-kanyang paliwanag. Alam nyo ang, nagka, ang nangyari? Nagkaroon ng napakaraming iba't ibang relihiyon. Kaya dumami ang relihiyon sa mundo. Dahil iba-ibang pag-unawa, iba-ibang paliwanag. Bakit mo kailangang ipaliwanag? Eh, magbabasa ka lang naman sa Biblia kasi nakasulat na. No need to explain. Just read it in the Bible. Merely read the verse in the Bible and the Bible itself will explain what is the right thing to do. What is really the commandments of God. Kung ano yung commandments ng Diyos, kung ano yung nakalagay dyan sa Biblia, yun talaga, mababasa mo talaga, word for word. Eh, halimbawa lang, yung sino ba ang tunay na Diyos? Ayan, napakaliwanag. Tanungin mo si Kristo. Ang pinapakilala ni Kristo, ang Ama. No need to explain. Tanungin mo na pa rin si ang mga apostol. Sino ang pinapakilala? Ang Ama pa rin ang tunay na Diyos. No need to explain. Just read. Understand. Ano pa? Tanungin mo mismo ang Diyos. Abay, nagsasabi siya, ako lang ang Diyos, walang iba. Wala akong nakikilalang iba. Oh, kailangan pa bang ipaliwanag yan? Kailangan pa bang palaliman yan? Pahabain mo pa? Hindi na. No need. No need to explain. Just read, understand, follow. Kasi ang Biblia, tapos na eh. Tapos na. Ang tao, Ang dapat lang gawin is just to obey what is written in the Bible. What are the commandments written in the Bible should be followed by man, by men, diba? By persons, by men who, uh, who, who, who were created by God, diba? Yun lang naman eh. Alam niyo ang pinakalayunin, bakit nilalang ng Diyos ang tao? Hindi naman para maghanap buhay. Hindi naman para maghanap buhay. Hindi para magpayaman sa mundo. No! Alam niyo ang dapat na gawin ng tao? Ang pinaka-primordial obligation ng tao is to worship God. Diba? Sambahin ang Diyos. Yun ang pinakapangunahing layunin. Why God created man. Why God created His people to worship Him. Hindi yung mag-accumulate ka ng mundane treasures, worldly treasure, which are very temporary. Nabubulok eh. Nauubos, nasisira. Time will come during Judgment Day, everything that you amass, di ba? You accumulated, you have in your life, will come into nothing. Mawawala yan, mauubos, masusunog yan, tutupukin yan ng apoy. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, yung mga yung mga nangangaral ng hindi totoo, ng, yung nangangaral ng nagpapaliwanag at kung ano-ano ang idinadagdag, nako, hindi po tunay na mangangaral po yan. Kasi ang tunay na mangangaral, nagbabasa lang yan. Hindi na kailangan magpaliwanag. Tanong ka, magpapaliwanag Biblia. Hindi yung sariling ideya. Di ba? Eh, yung napakinggan ko, natawa ako eh. Naka, umab- yung paliwanag nung nagpapaliwanag, ayoko nang sabihin, pero pare yun eh. <laughs> Ayoko nang sabihin, pero pare. Yung paliwanag niya, umabot ba naman sa mga shampoo? Sa mga conditioner? Anong connection ng conditioner doon sa salita ng Diyos, di ba? Nakakatawa lang, di ba? Kaya alam nyo, nang malaman ko, nang malaman ko yung aral ng Biblia. Nalaman ko at natutuhan ko, hindi dahil sa akin ha, kahit ako noon, hindi ko yun naiintindihan. Hindi ko yun nauunawaan. Ika nga sa Biblia, paano kang magsisampalataya kung walang napakinggan? At paano kang makikinig kung walang tagapangaral? At paano ka magiging tagapangaral kung hindi ka naman isinugo, di ba?
Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, yung pagiging sugo ay talagang ugali na po ng Diyos yan na maghalal ng magpapaliwanag. Nagsusugo ang Diyos sa from time to time. Panapanahon nagsusugo yan. Panahon ng mga magulang, mga propeta, panahon ni Kristo, panahon ng mga apostol. Ugali na ng Diyos ang magsugo, mag, mag, uh, mag, uh, maghirang ng mga taong mangangaral. Hindi lahat ay pinagkalooban ng ganun. Kaya, halimbawa ikaw, ngayon, sa panahon ngayon, panahon Kristiyano, sino ba ang pinagkalooban? Di ba? Ang dami-daming relihiyon nagsikala sa buong mundo. Ang dami-dami. But, nakaabot ba sila sa katotohanan? Yun ang tanong dyan. Naintindihan ba nila? Hindi. Bakit? Hindi nga nila maintindihan kung sino ang tunay na Diyos eh. Hindi nga nila alam eh. Hindi nga nila alam na ang Diyos ay isa lang eh. Ang Ama. Bakit? Hindi kasi sila tunay eh. Ganun lang yun. So mga kaibigan, hanggang dito na lang muna. Sana naka, ano ako, nakapagbigay ako sa inyo ng uh, kaunting pagpapaliwanag lang naman. It's just only my opinion, my observation, at my experience. Kasi bago ako natawag sa Iglesia ni Cristo, naku, hindi nyo lang alam kung gaano tayo maging kamang-uusig dati. Debatista tayo noon pa. Nakipagdebate tayo sa Baptist, nakipagdebate tayo sa Jehovah Witness. Eh kung ang pare nga, nakikipagdebate, ididebatihan ko pa eh. Kaso hindi, ayaw nila ng ganun. Di ba? So, hanggang dyan na lang muna. Maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.